Hello, what's up mga kabakal? Good day naman po sa inyong lahat. So may papakita naman ako sa inyong bagong tips sa ating project na gagawin ngayon. So may hinangin po tayong pipe na galvanize. So tuturuan ko kayo po mga kabakal paano madiskarte sa paano natin maiwasan yung mga malalaking spatters sa paghinang sa galvanize. So tuturuan ko kayo sa aking mga diskarte. So ito po ang ating pipe mga kabakal. So ang ating diskarte dito, ang ating angle nakapahilis po yan. And then ang ating hinang papunta doon sa paunahin natin yung ating nozzle para ang pagtapon ng spatters doon sa unahan para hindi na bumalik sa atin, para hindi tayo maligo ng mga spatters na. So ganyan na po ang diskarte.
At ito na po mga kabakal, na set na po natin ang ating amperahe. Yan, maganda po pag galvanize na medyo mataas ang ating amperahe. So ayan na po, na set na natin. At huwag natin kalimutan magsuot ng ating apron, especially if galvanize ang ating hihinangin mga kabakal. Ganun din po sa blocks, especially sa mga overhead. So dapat safety first po tayo para hindi masunog ang ating magandang kutis. So ito na po ang ating pipe mga kabakal. So sample po muna natin ito mga kabakal. So tingnan nyo, ang ating nozzle po ay sa harapan natin. Tingnan nyo mabuti mga kabakal. Ang ating hinang, yan, bumabalik po sa atin dahil nakaharap po ang, ang nozzle natin sa pipe mismo. So ayan po. So tingnan nyo, yan ang ating travel, yan sa paghinang, yan, no? Bumabalik po. Yan. So ang gagawin natin, ito po, pahilis po ang ating nozzle at saka paunahin natin yung ating nozzle para ang, uh, para ang tapon ng ating flux doon sa harap. Yan. So tingnan nyo po mga kabakal ang ating hinang, yan. Nauuna po ang flux dahil nakaharap po ang nozzle. Yan. Tinatapon po ng ating uh, C O two gas doon sa harapan. So ganyan lang po ang diskarte mga kabakal para hindi magasgasan yung ating chicken skin at hindi masunog. So ayan po mga kabakal, hindi tayo masyado na talsikan ng flux.
Venjos, pasok.
So yan po mga kabakal. Yan po. So doon po siya pumunta. Kaya ito, pagtatama sa katawan mo to ito, yan, tagos yan sa uniform. <laughs> Yan. Yan ang lalaki oh. Kaya maganda doon pupunta. Paurong siya. Paunahin natin siya para doon uh, doon ihagis ang yung mga doon ihagis ang mga yan.
So okay na po mga kabakal. So sa ating ikalawa at saka ikatatlong pasada, okay na yan. Kahit na humarap na po ang ating nozzle sa ating pipe, okay na yan. Hindi na yan tatalsik masyado dahil nakuha na po ang, ang pintura ng galvanize. So madali na nating hinangin po na nakaharap. So ganyan lang po ang diskarte mga kabakal sa paghinang ng galvanize. So sana may natutunan kayo mga kabakal. Yan lang po mga diskarte. At saka shout out yan sa mga welder fitter dyan. So sana may natutunan kayo sa paghinang ng galvanized na pipe para iwas sunog sa ating uh, katawan. So sana i-apply nyo mga kabakal at saka safety first po. Mag-ingat po kayo mga kabakal. So maraming salamat po sa inyong panonood. So hanggang sa muli po.